So, kanina yung ano na yan, yung dalawang yan na mag-asawa na yan, nagsasapakan kanina yan, nagpapatayan yan.
Pugi ang asawa niya.
At hindi ko lang nakuha na ng video yung paghabulan nilang dalawa. Simula pa ng ano pa yan, mga alas 10 ng gabi hanggang inabot na sila ng madaling araw. Tapos naghahabulan silang dalawa dyan. Nakikita ko na nagsasapakan yan, ayan. Ayan. Yung malayo na yan, tapos yung babae na yan, kawawa yan dahil sinasapak ng ano,
Sana yan.
ng asawa niya.
Ang dalawa yan.
Kabit niya rin yan.
Kanina pa yan eh, nagbubugbugan yan eh, mag-asawa eh.
Tapos yung babae may kabit din yan. O, nagsisilos yata yung lalaki. O, ganun din yung babae, nagsisilos din. So, inabot na sila ng umaga dyan. Ngayon, ano yan sila. Hindi nagtatagal yan, mamaya-maya, nagsasapakan na naman yan.
Papatayan yan sila eh.
Kaya inaawat, nag-uusap yan silang dalawa.
Simula pa yan kahapon ng ano, ng gabi.
Ang tagal na nila yan dyan.
Hanggang ngayon, madaling araw na.
Halos binibidyohan ko yan ng matagal, kaso lang, kung nagsapakan sila, nahuli ko lang nakuha ng video eh. Ayan, ang layo kasi sa akin eh. Sinom ko nga lang para makita silang dalawa. Ayan.
Walang naabutan paghabol niyan, hinabol yan ng babae.
Papatayan yan, bulagta nga yung babae nung hindi ko pa nakuha na ng video, bulagta yung babae dyan.
Papunta na eh. Pagbalik na sinapak. Kaso lang, hindi ko na video ang agad eh.
Sinapak niya yan. Tapos tumatakbo yung babae, nahabol din ng ano, ng lalaki na yan. Ayan oh. Parang gusto niya naman banatan. Ayan, ayan. Nagsisilosan yan sila, parehas kasi sila may kabit. Maya-maya niyan, nandiyan na naman yan. Tagal kasi, kawawa lang yung ano, babae na yan. Sinasapak talaga ng lalaki. Eh, palaban din yung babae. Eh, pag tumakbo nga yung babae na nagwawala yan sa kalsada, hinahabol din ng lalaki. Nagsisigawan ng babae yung mga gawa ng lalaki na may kabit na daw siya. Eh, sabi rin ng babae, may kabit din yung ano, lalaki, may kabit din yung babae. So, ganyan lang silang dalawa dyan. Ganyan lang yan sila hanggang inabot na sila ng madaling araw dyan. Grabe yung dalawang yan.
Tagal.
Kawawa nga lang eh. Kung nagsasapakan, kala mo nagpapatayan na talaga eh. Ayan o. Ayan mo yung lalaki. Hindi ko lang makuha ng video kasi malayo ako eh. Kaya sinom ko na lang, kaya medyo nakikita naman. Kahit pa paano, nakuha na ko ng video. Maya-maya niya, nandiyan na naman yan.
Layo lang kasi ang beach eh. Ngayon, ibinigay.
Tagal niyan. Yan o, nagsusuyuan na yata sila, nagsusuyuan.
Ibinigay.
Huwag na nagsusuyuan yan, mamaya yan, sapakan na naman yan.
Yeah.
O, ayan. O, binigyan ng lalaki ng panyo. O, pinamunas yata sa luha. Nag-uusap na sila ng maayos.
Hindi mapakali yung ano, lalaki, pero sinusuyo-suyo niya yan. Wala man kung mag-asawa yan o ano ba talaga. Yung kawawa yung babae. Hindi nga lang marinig kasi malayo eh. Malayo masyado. Sinum ko lang yung video para makita lang silang dalawa. Ang isa nakatakip din sa ano,
Usap na sila. Pagpapatayan yan.
bakal, poste na yan. Tagal niyan bago magano silang dalawa. Talagang naggugulong-gulong yan silang dalawa, nagyayakapan na nagsasapakan. Grabe yan.
Layo kasi.
Na naghihingihan na ng tawad. Ayan, sabi ng babae, bumalik ka na daw doon. Oh. Oh, ayan, ayan. Ayan, sinusuyo niya na. Ayan. Ayan, suyo, suyo na, suyo na.
Yan na. Usap po silang dalawa.
Sakay na yata ng tricycle yan. Ayan, ayan, ayan. Sakay na yata sila dyan. Ang babae, papahatid na ng ano, ng lalaki. Oh. Ayan, oh, kawawa yung babae. Ito naman yung lalaki. Sisapak-sapak din. Alam niya naman na medyo may diferensya yung babae. Ayan, di ba? So, dyan na lang yung video.
Nakikita,